Hi guys! Nung mga nakaraan, 'di ba bumaha dito sa amin. Yung level ng ilog ay pumantay dun sa baha. Kaya dun sa kanal na nilalabasan sana ng tubig, ay doon ay pumasok yung mga isda ngayon galing sa ilog. Nung bumaba na yung tubig, may mga na-stuck na na isda dun sa may kanal. Etong si Haynes Juro, may pinakita sa akin kanina, mga nirescue nila na isda. Sabi niya, ilagay ko daw sa fish pond, mga tilapia at saka mga buwan-buwan. Nung nasa Palawan ako, may pinapangawilan din ako na ilog doon na ang dami ring nahuhuli ng malalaking buwan-buwan. Masaya din kasi pagka nakakahuli, malalaki kasi yung mga buwan-buwan pagka lumalaki siya parang bangus din. Ang sabi ni Juro, meron pa daw mga natira na isda doon sa hindi nila nahuli lahat. So, ayun, balak kong balikan yung mga natirang isda doon, i-rescue natin. Tapos pag hindi pumayag si Mama na ilagay sa fish pond, ay ang gagawin ko na lang, ipakakawalan natin sa ilog. So ayun, pupunta na ako kala Juro. At magre-rescue kami ng isda.
May solidarity at ano ha?
Cheese! Eto.
Bakit? Tubig ano lang din yan eh.
Tumba? So ito na nga yung mga nauna nila na na-rescue na isda. Ayun, naiga daw yung kanal. Nakakuha pa ng 4 na isda si Haynes. Pero silipin din natin yung kanal. Dito daw nila nakuha yung isda. Yung may natalon.
Ayun pa, may natalon pa oh.
Kunin mo dali. May isa pa. Ano isda yan? Palo. Kunin mo.
Nasaan ka?
Ay ano.
Ay.
Yan, may natalon pang isda. Isa pa, dali. Buhay pa yan. Ayun pa, may isa. Ay, patay na. Yung isang yan, nakatihaya. Yan, ito yung kanal.
Nasa ilalim yung palo ay no?
Malaki na yung palo, no?
Mm.
<laughs> Nandito na kami sa bukid. Ayan na si Juro. Dala na yung mga isda. Nahihiya yun sa camera eh. Kaya ayaw magpakuha ng video. Ayun. So ito na yung mga punlang palay, oh. Yan. Yan yung itatanim dyan ngayon sa bukid. Ang tanong ngayon, papayag ba si Mama na ilaglag sana yan sa fish pond? May mga buwan-buwan yan dyan eh. O, sige. Doon ka bumaba, Hins.
Isa-isahin natin. Dito na.
I-ano mo muna yan, ilulubog mo muna yung timba para maano niya yung ano, hindi mamatay. Tapos unti-unti mo papakawalan.
Bakit?
Nakaputi ako eh. Ayan. Si Hayes.
Sabatin na lang. 3 kilo na yung ano. O, wag bibig basta hatian nyo ako. Wala na tuloy ang mga isda.
Sige, mamaya-maya mapakawalan. Ilubog mo muna yung timba. Mga 5 minutes. Para ma-adapt niya yung init ng tubig. Yan si mama nangangawil.
Pero pala isda dito maliliit eh.
Ano naman na, itumba mo lang yung timba. Hayaan mo silang lumabas ng utay-utay. Sige, itumba mo lang. Lalabas sila isa-isa. Oo, sige.
Tingin, malalaki.
Daming buwan-buwan, no. Naalala ko kasi sa Coron.
Wow!
Di kayo kinakawilan natin doon, may buwan-buwan ding malalaki. Tuwang-tuwa sila pag nakakakawil sila ng buwan-buwan.
Ay na, naglabasa na silang mga buwan-buwan.
Saan doon ba?
Yan na nga.
Paano nyo nalaman buwan-buwan yan?
Ay, malalaki na siya na, ha?
Ganda na sila lalaki-lalaki.
Mga ano na siya, ganyan kalalaki. Yan, yan, ganyan. Mga 2, 3 inches na siya, ang haba niya. Tapos yung mga tilapia, mas malalaki pa dyan sa tilapia na yan nakalutang. Ay,
Ay, may mga baby tilapia sa bahay.
tapos meron pa dyang palo. Isang baby palo at isang malaking palo. Ayun, lumabas ng iba. Ano mo siya, medyo itaob mo na. Ayun na, natakot na siya lumabas. Sige, utay-utayin mo lang. Yung palo rin, takot lumabas.
Ay na.
Hindi na, lumabas na. Ayan na.
Kabila na ako mga.
Ayun.
Ay, kaduro ang huli mo, iho.
Magpalaki kayo dyan, ha. Yan lang palang nahuli nyo. Liit naman.
Maliit. Bago pa lang ako, ipakukuha ko lang. Pakakain lang namin.
Palo?
Kaaalis-alis lang eh.
Ito nga pala yung ano, incubator na na-order ni Papa. 3,000 yan kasama ang shipping. Tapos ang capacity niya ay ano, 80 itlog yata. Maganda rin naman. May ano siya ng temperature. Siguro mas mataas ang success rate na ano, na makapagpisa ng itlog pag may incubator.